Mahingi kaunting ibili ko bigas.
Pambili bigas?
Oh, wala akong iluto.
Ilan anak niyo po?
Isa lang.
Ah, namatay.
Oh, namatay pa kung hindi yun namatay, kay maestro na.
Ah, sa...
Anim na buwan labat na tikman kong sildo.
Ah?
Anim na buwan na tikman kong sildo.
Ah, yung anak niyo na pag-aral niyo siya ng teacher.
Oh, pin, pinagtiisan nagpapa ugaw-ugaw ah, nga makabayad at sa eskwelahan. Na nakatapos, yun ang ginanti.
Ah.
Wala ah, talagang ano ng Diyos. Kung hindi yun namatay, hindi ako ganito, sir.
Parang yan yung nasa may waiting shed ah. Papa. Parang yan yung nasa waiting shed to, yung lola oh.
Ay, oo.
Hindi ba yan yun?
Saan na napapunta si Lola? Usapin natin. Hinto mo nga. Nakakaawa talaga mga kababayan. Ito nga. Ito yung Lola na natulungan na natin mga kababayan. May anak na isa pero namatay kasi anak nila.
Wala akong iluto.
Ano po yun, Lola?
Mahingi nga pambili ko kaunting bigas, wala akong iluto.
Wala kang iluto?
Wala, wala akong anak dito eh. Namatay yung anak ko na magtuturo na sa Adelphi.
Namatay yung anak nyo?
Na cardiac arrest.
Sa...
Taga-Samar ah, Calbayog.
Ha?
Taga-Calbayog ang Samar.
Taga Calbayog ikaw? Saan ang bahay nyo po?
Dito sa looban.
Malapit lang?
Oh, yan. Tumutulo, wala kaming atip.
Walang atip?
May atip, butas.
Butas-butas. Pwedeng makita yung bahay nyo, Lola?
Oh, magpasok kayo.
Kasya tong sasakyan?
Hindi ata.
Lalakarin lang? Pwede tayo maglakad?
Oh, sige.
Asawa nyo po?
Nandoon, nag, ano, nagpaparada, wala naman sumasakay.
Walang sumasakay?
Tricycle, wala. Bababa ang tao, maglalakad.
Oo.
Al
Pwedeng tawagin mo yung asawa mo? Sama tayo sa bahay nyo?
eh? Halika na.
Tawagin mo, Lola. Ayan mga kababayan, mga kabarangay. Si Lola na natulungan na namin. Ngunit siya talaga ang sadya namin mga kababayan dahil gusto kong malaman ang kanyang buhay. Pero hindi niya na ako nakilala.
Sumakay sa isang pasahero.
Ah, may sumakay na pasahero.
Papunta doon.
So pwede tayong pumunta sa bahay mo?
O, pwede.
Lakarin na lang?
Lakarin na lang na.
Ilang oras lakad, Lola?
Malapit lang.
Malapit lang. Sige, sama ako. Okay lang?
Ayun na.
Lola, mabuti malakas ka pa maglakad.
Bakit marami ako naramdaman.
Ha?
May high blood ako, may
Buti malakas ka pa maglakad.
seventy-eight na ako eh.
seventy-eight ka na.
Ano kasi nagmumulot ako buti kung umaga.
Po?
Namumulot ako buti pag umaga.
Namumulot ka ng bote pag umaga
Oo, kabili lang ako bigas.
para makabili ka ng bigas. <coughs> Wala bang tumutulong sa inyo, Lola?
Wala.
Wala?
Wala, kami-kami lang mag-asawa, mag-ano. Asawa ko, seventy-seven na.
Ilang taon na asawa nyo?
eighty-seven na.
Ha?
eighty-seven.
eighty-seven.
Tatricycle pa.
Nagta-tricycle pa rin.
Mm.
Hindi napapagod?
Papagod, pero tiis.
Tiis.
Sir, oh, dito, dito. Pasok tayo, sir.
Ah, dito kayo nakatira, Lola.
Oh, dito kami sa likod. Dito.
Sa bahay nyo ito?
Dito sa likod.
Ay, sa likod.
Dito. Ito. Oras na ka. Ano ang dala?
Itong bahay nyo.
Oh.
Ito, kanino bahay po ito?
Bahay ng anak ko pero nasa La Union. Nagpipintor.
Ah, may anak ka pala, Lola.
May anak ako, may asawa siya.
Hmm. Akala ko, eh, sabi mo noon kasi isa lang ang anak mo na namatay.
Is, namatay kaya ang isa nasa La Union, pintor. Ayun, namatay din.
Ilan lahat ang anak mo, Lola?
Dalawa, yung namatay yung maestro ko.
Hmm.
Kasi may bisita ang Jollibee, kinuha siya na mag, mag-asikaso sa gabi.
Mm.
Pagdating dito sa bahay, natulog.
Hmm.
Pagka ano, isang oras, nagkayuro ko.
No.
Ano sa doktor, wala na Ito.
Dito kayo nakatira. So, ibig sabihin, ilan ang anak mo, Lola?
Ito lang.
Dalawa anak mo.
Mm.
Akala ko iisa lang.
Dalawa kay namatay yung isa eh.
Namatay yung isa. Kaya isa na lang.
May tatlo din anak na pinapaaral.
Ay, yung anak niyo po.
Mm.
Oo.
Nagpipintura lang.
Kasi, kasi natatandaan mo pa ba ako, Lola? Mm, nagbigay sa'yo ng bigas dati na isang sako?
Nagbigay na mayroon pa nga eh.
Oo.
Kakaunti ang pinuluto namin isang litsi, isang araw.
No, kaya mayroon pa.
Kasi nagpipi...
Di ba binigyan kita pera, naalala mo pa yon?
Opo.
Hinihingal si Lola.
Ano, nagbinayad namin sa motor nun kasi dalawang buwan hindi kami nakabayar.
Saan?
Sa hulugan yung motor namin.
Ah, hinuhulugan nyo pa pala yon.
Mm. Pero na July matapos na.
This coming July.
Mm.
Dalawang buwan na lang.
O kasi pag may panahon, magpanahon ang anak ko, huhulugan niya doon.
June ngayon eh. Ah, ano ba trabaho na anak niyo?
Pag wala, pintor lang, sir.
Pintor? Diyan ka nakatira, Lola?
Ito, oh, pasok.
Upo tayo, Lola, para makita.
Dito.
Ha? Ay, kaso madilim.
Dilim, sir.
Ha? Diyan kayo ni Lolo.
Oh.
Parang ang sikip, Lola.
Sikit na eh, pilit lang.
Ha?
Pilit lang, sir. Maka lang natulugan. Sira naman itong T V, wala na.
Baka magkaroon ng ahas dyan, Lola. Tambak-tambak na yung damit.
Pag ano, linalagyan ko ng gas paghapon, binubuhusan ko ng gas para umalis yung mga an ano.
Oo, kasi amoy gas.
Mm.
Bakit mo binubuhusan ng gas, Lola?
Binubuhusan.
Hindi ba pwede?
Maraming langgam.
Dapat itapon na lang lahat, Lola.
Wala kaming gamit. Ayun lang. Mm.
Mga damit na nakatambak dyan tapos bubuhusan mo ng gas.
Ito, ito, pag antes kami matulog, buhusan ko ng gas.
Amoy gas eh. Eh paano pag nagkasunog dyan, di sunog kayo kaagad?
Hindi. Hindi naman ano, tinit, ano ko yung apoy, linalayo.
Ayan mga kababayan, no, amoy gas. Di mahirap sa kalusugan ninyo yan, Lola, na amoy ninyo yung gas.
Tiis na lang, sir, kaya wala kami ano sa langgam.
Ha?
Malamgam kung gabi.
Kaya yan nilalanggam, Lola, kasi tambak-tambak na yung gamit. Oh.
Wala kami pinaglalagyan, sir. Wala kaming aparador.
Di, Lola, hindi naman na magagamit yan kasi marumi na bulok na. Dapat itapon na lang.
Sinusuot pa yun ng asawa ko, sir.
Dito tayo sa labas, Lola. Hindi, oh, hindi ko kaya yung amoy.
Nahihila ko, sir.
Hindi ko kaya yung amoy. Dito, Lola, upo ka dito para mapag-usap tayo. Ayan.
Dito na, sir.
O, upo ka lang, Lola. Usap muna tayo. Curious ako dun sa ano ni Lola, mga kababayan. Yung kwarto niya na binubuhusan pala niya ng gas. Lagi-lagi yung binubuhusan ng gas.
Kadang hapon.
Kada hapon. Tapos,
Pag bago ka matulog, ano ko kasi ang langgam marami. Pag walang gas, hindi kami makatulog, makati.
Lola, kaya malanggam kasi hindi nalilinisan yung kwarto nyo. Kung malinis yun, walang langgam. Lagay ka lang ng lagay ng gas, Lola. Kung hindi tanggalin yung mga basura,
Sinusuot pa namin yan eh, damit.
ha? Isusuot nyo yung may gas?
O na para ano, hindi na kami nalamgam. <laughs>
Oo.
Nahihila ko sa pag ano eh.
Oo. Nakaawa yung mga lola, mga kababayan. Kaya inanap namin ang bahay ni Lola.
Mm.
At ito, nakita natin yung sitwasyon ng bahay ni Lola. Yung anak mo sana, Lola, Lalaki, ilang taon na yun?
Salamat, sir. Ano yun, eh, kay nineteen, naman edad siguro mahigit na nga kwarentang edad.
O, nasa forty. Sa, nakikita niya ba yung sitwasyon ng higaan ninyo?
Ito ang higaan nila.
Kaya nga po, hindi, hindi dapat ganun, Lola.
Sana kung mayroon, sir, nagtitiis kami.
Ah?
Kung mayroon kami iniiwasan, wala eh.
May iniiwan. Hindi po. Tanggalin lahat ng basura, itapon, linisin, matatanggal yung langgam. Kaysa naman binubuhusan mo yung nanggas yung gilid-gilid, tapos yung mga tela binubuhusan, amoy gas.
Pati, pati yung putsyon, inaanuhan ko kapag hindi mabuhusan ang maraming langgam gabi.
Yung kotsyon. O, pero yung amoy gas, naamoy nyo na, kaya pala inaasma na kayo.
Kaya, tinitiis lang namin, sir. Wala, mayroon lang kami matulugan. Wala naman kami dito mga kapatid.
Lola, okay naman na yung bahay, may matulugan. Ang importante yung lilinisin lang.
Opo, sir. Kaya lang, pag umaga namumulot ako na buti kay pambili ng bigas.
Mm.
Kaya hindi ako nakakapagmasyado pagtrabaho dyan dahil namumulot ako nga makabili kami bigas. Kaya yung motor, ano ang pasaheros, mahina. Hindi makabili, wala pa nga gasolina.
Tapos ikaw, Lola, ilang taon na po?
seventy-six,
seventy-six. Tapos yung asawa nyo, eighty-seven.
eighty-seven.
Hanggang kailan po kayo maghahanap buhay, Lola?
Hanggang buhay pa, sir.
Ha?
Hanggang buhay pa ako, pag wala na.
Hanggang buhay pa.
Habang buhay pa ako, ano ako, tiis, wala akong malapitan eh. Ang Diyos lang ang bahala, Panginoon.
Opo.
Kinakapitan ko lang, Panginoon, bago ako aalis, magdadasal muna ako. Samahan mo ako, Lord. Minsan mayroon sa akin nagbibigay isang daan, ganun. Pambili ng bigas, ay salamat.
Mm. Eh, hanggang dito na, amoy ko yung gas eh.
Magas talaga, sir. May gas dyan.
Masakit sa dibdib. At saka ang masama dyan, pag nagkaroon ng sunog, liyab agad yan, Lola. Talagang hindi na kayo makakaalis.
Malayo yung lamparaan namin, sir, paggabi.
Malayo.
Hindi namin linalapit.
Pero alam ng anak nyo po na nilalagyan nyo ng gas yan?
Ano?
Alam ng kapitbahay? Bakit?
Hindi nila alam. Wala silang pakialam sa naghihirap.
Kasi,
Pinagtatawanan pa nga ako dito namumulot buti.
ha?
Dahil sobrang hirap pala.
Eto, Lola, kanino to? Sa,
Pero hindi namin ito lupa. Ano, makikilupa lang kami.
sinong nagpapagawa yung pader? To, nagsisiminto.
Yung anak ko noon, nabuhay pa.
Ah, yung anak mo, nung buhay pa siya.
Yung nabuhay pa, nagsildo siya anim na buwan.
Opo.
Ginamit namin dito. Wala na, nagbigla man naman namatay.
Mm-mm.
Ginoo ko.
Sayang. Pero yun ang problema, Lola. Kahit ako hanggang ngayon, oh, sumasakit na yung dibdib ko sa amoy gas.
Linisin ko tan, sir, pag nakakaroon ako mamaya.
Ha?
Linisin ko yan mamaya, alisin ko yung mga damit na hindi na gagamit.
Oo, ang dami-daming damit.
Itapon ko. Itapon ko na.
Sako-sako.
Kasi wala kaming aparador eh.
Dapat, Lola, i-dispose na yung hindi na magagamit para kasi doon nagtatago yung...
Oo nga, sir. Ito sa kahon, hindi na rin nagagamit.
Sinsya na kayo mga kababayan, hindi talaga ako makamove on doon sa amoy gas yung kwarto nila. Masakit sa dibdib. No? Pero okay, Lola. Kaya ako nandito, kaya ako hinanap yung uh, bahay mo kasi nga napansin ko na sa edad ninyong yan, naghahanap buhay pa.
Opo, sir.
Ayan, so may dala ako ulit na bigas.
Salamat, sir.
Abot nga isang bigas.
Salamat, sir. Doon sa loob, sir.
Ah. Oh. Ito, patay mo yan. Para hindi ka na, ano, hindi ka na araw-araw gumagala, Lola.
Salamat, sir. Makahinga ako.
Ha?
Makahinga ako paghanap buhay ng buti.
Opo.
Ay, may bigas na ako.
Huwag ka munang gumala, lalo tag-ulan. Hindi lang yan, Lola, may grocery pa. Yung grocery.
Salamat, sir.
Pakibuksan nga, lagay sa lamisa lahat.
Salamat, sir, ng umaga.
Pa Ayusin niyo muna to.
Salamat, sir. Salamat, sir. Salamat. Makahinto na ako. Pasalamat ka na, Lord. Basbasan mo rin ang nagbibigay sa akin, Panginoon. Tulungan mo rin sila sa kanilang hanap buhay. Oh my God. Mabait ka sa akin, Lord. Hindi mo ako pinapabayaan. Salamat, Panginoon.
Ayan, Lola, may mga gatas pa, ha?
Salamat, sir. Makahinto na ako mamulot.
Mm-mm. Oo, magpahinga muna kayo. May mga, ano, may kape, gatas, asukal. Ayan, ah? May, walang ano man.
Opo, sir. Salamat.
Tsaka ito yung bigas nyo po.
Salamat, sir. Basbasan kayo ng Panginoon. Maawain sa mahirap. Lord, huwag mo silang pabayaan. Ang dasal ko natupad, Panginoon. Nagdasal ako na umaga, meron sana dumating sa akin pagpapala. Ito na, sir.
Salamat, Panginoon.
<clears throat> Oh, sige Lola ha. Alis na po kami.
Sige, sir. Sige, sir.
Hindi ko na mahihintay yung asawa nyo. Sabi nyo po may hinatid na pasahero.
Meron doon sa, ano, dito na lang.
Ay, itong bigas dito na lang o buhatin doon?
Hindi na, ipaalis ko na lang mamaya pagdating.
Oo. Kaya pa na asawa nyo.
Wala namang kukuha dyan eh.
Ay, walang kukuha. Oh, kasi ito naman ang bahay nyo. Ano po? So, ayun mga kababayan, mga kabarangay, nakita natin ang sitwasyon ni Lola. Yun lang ang uh, naging uh, big question sa akin. Yung
Kayo lang ang nakakabigay sa akin ng ganito.
po?
Kayo ang nakakabigay sa akin ng ganito. Sana basbasan kayo ng Panginoon. Wala ibang tao dito nagbibigay, kayo lang.
Bakit?
Alam mo naman, mga tao dito. Pinagtatawa ng pangako nga namumulot buti. Tinitiis ko lang, walang iba.
Mm-mm. Hayaan mo na yun, Lola. Basta laban lang tayo.
Kaya kapit lang sa Panginoon.
Tama. No?
Uh, bago ko matulog, bago magising, kayo nagdadasal ako. Eh, salamat dumating ng pagpapala.
Mm-mm. So ayun mga kababayan, mga kabarangay, maraming maraming salamat po at uh, natagpuan natin muli yung bahay. Natagpuan na natin ang bahay ni Lolo at Lola. At uh, masaya ako na hatiran natin. Gaya ng aking sinabi, ano, na hindi po ito magagawa ni Daddy Frankie kung hindi po sa tulong ninyong lahat. Kaya maraming maraming salamat po and God bless po. Lola, alis na po ako.
Sige, God bless.
Happy ka ba, Lola?
Okay, masayang masaya ako, sir. Makaligtas na ako pang pulot na buti.
Masayang masaya.
Masaya.
Gaano kasaya?
Mas masaya talaga sa Panginoon ako, kasapit Panginoon. Kayo ang nagbigay, sana basbasan kayo.
Mm-mm. Hayaan mo, Lola. Ah, huwag kang mawala ng pag-asa.
Sige, sir.
Malay mo, marami makakapanood ng videos natin. Malay mo, may mga taong maawa pa sa atin. Ba makabalik ulit ako.
Salamat.
No? Sa lahat na napanood sa inyo mga kababayan, maraming maraming salamat po.
Salamat, sir.
Baka sakali po may...
Balikan niyo kami.
Oo. O, mag-pray lang tayo, Lola.
Uh, kapit lang.
Alam kong hindi ka hindi ka tumitigil manalangin at alam kong hindi ka rin pababayaan ng Panginoon.
Uh,
Thank you so much mga kababayan. God bless po and bye-bye po.
God bless.